Narang naka gabayral guys o nga bukog ikaon. Dili ni para nato sa tinuod lang. Ngano man, ang tao para sa unod. So kaning bukog bahin ni para sa iring nara oh. Meng meng dire. Mao ni siya ang para nila, dili para sa tao mo nang namatay sila. Meng. Imo na. Oh, tanawa. Kung mamatay sila ra, dili kita. Ano mao na siya, guys. Oh, tanawa ang iring, hadlok mamatay, wa ni kaon. Hadlok siya, bubabag po siya tunlan ang bukog. Parang bukog eh. Oh, wa gid kaon. Muna ka mo guys, ay jud mo kaon og bukog. Nay unod nga ang bukog pa gyud.